Ba't kayo mga naka-black din?
Bakit?
<laughs> Lahat kami naka-black, di ba? Dalawa lang na, na iba. <laughs> Ari ang isa. Si Butchokoy.
Nakared naman siya eh.
Red, naka-red. Ba magaling si Butchokoy? <laughs> ano kaya kulay ng damit ni
Hulaan po natin kung anong kulay ng damit ng
babaeng masikip?
Binabae.
binabaeng ulikba. <laughs> Dahil silang lahat nakaitim, ako lang ang nakapink. So titignan natin. Ngayon guys, kami pupunta sa Malaking Pulo at kami nasasaway pag nagbibideo okay. Pero pag sila nag-e-Elias at nag-sex bomb, okay lang. Kaya ngayon, sa gubat kami manganganta. Para walang...
Nasa gubat na nga yun eh, sinisita pa.
Hindi, ngayon, nasa pinakagitna kami ng gubat sa Malaking Pulo sa Malipa para hindi, wala naman ita. Update namin kayo pag nandun na, ipapakita namin sa inyo.
Kung nandun si Kulot, ay talagang matataas sa ibabala.
Talagang kakantayin ko lahat yun. Hindi ako magpapatinag.
Ah, oh, talaga naman daw ipipili ni Whitney Houston, Celine Dion at saka naman Aegis eh. Di lalong nautos ni ano. Ano nga, madam?
Kailan ka pa nagka-jowa?
Ay.
Eh, ngayon la.
Okay.
Bibitlagan ko ka.
Guys, kami ay lahat ay naka-black.
Tala.
Pagdating ni Mano, naka-black din pala siya.
Hindi ko nasa isip ko yung magpuputay na ako. Sabi ko, eh, baka maglinggalan doon, madudumhan ako. Eh, di ako nag-itim. Pagdating ko sa buot, lahat nakaitim. Ano ko, lamay ako kung lahat.
Hindi, may isang muse.
Mute, are.
Aba guys, binili ko aring bago sa Urban. Eh sabi ko isusuot ko na para malabhan. Abay pagtingin ko yung nakaitim lahat.
Kaya pala nahiram ko yung neon niya. Neon pink.
Wala man lang kami mo, memo. Walang memong ibinaba sa akin na itim pala dapat lahat ang suot.
Si Charlie na talagang gusto mahagip lagi sa camera. Eh, sabi ng leeg. Sabi ng leeg, bigay natin din kaga. Mga hayop.
Ay, si Charlina talpog na ang kuko. Bitlig pa. So, at nakagayan sa driver. Sa sikip.
Si John naman kiniuulaod niyan.
Oo.
Ang init. Lagi nang gusto lagi eh, paano. Nakikiliw na din. Pag ako'y nakagantay sa'yo, Charlina, tanggal sa akin ng sungsong.
Na, na, na. Si Tito Arch naman.
Sakit ng likod ko.
Oo nga.
Siguro?
Hindi ko akalain na gantong kalayo, Ate Daisy, lumipat ka na sa Bimol. Parang awa mo na.
Ate Daisy, may Deca Homes naman. Parang awa mo na. Doon ka na magbahay.
Oo.
Gasino na lang ang upa doon. 6K laang naman.
Di ba sana kung may waiting shed din eh.
Lapit-lapitin naman, aba.
Guys, tingnan nyo naman kung may matatambayan ka din eh.
Malumipat ka na ng bahay kaysa din ka sa gitna ng tubuhan.
Kaya naman pala, ano, dito niyaya, walang mananaway.
Ay, wala talaga eh.
Ewanin ko naman kung makasunod pa. Ha, ewanin ko kung maka- makasunod pa yung mga maninita pag tayo nag-video okay.
Lagi
Sabi, ibaba daw sa Antipolo.
Oh.
Eh, as isa naman are. Puno ng as eh.
Kaya nga, as is. Ayan guys, oh, talahiban nga guys.
Tag ang regla ko.
Ngayon, sinakulot nasa Salapa. Ngayon, sampung barangay pa bago makarating dito dahil ito'y Calamba na pala.
Ang layo pa pala. Eh, kung alam ko lang, hindi na ako pumunta din eh.
Ang layo na ng biyanahe namin. Yung pala ipapasok pa doon sa dulo ng but- tubuhan. Timo ang susundo sa amin.
Guys, ang atin lang ang atin lang naman dinayo din eh, video okay sinigang.
Tingnan nyo naman guys, ang babaeng mas, Diyos ko, matutok.
Eh,
Di nila kami luluar.
Pag ako'y manliligaw ng ganyang babae, hindi ko na itutuloy.
Sa dami ng tubuhan din eh. Kaya naman pala napakalayo ni Daisy, no?
Kukunin niya.
Walang mananaway. Ewanin ko kung makasunod pa sa amin din yung
Ano na sabi mo?
Pag ako'y manliligaw ng ganyang kalayo ng babae, ay hindi ko na itutuloy.
mananaway ng video, okay. Dati makakakanta na kami ng matiwasay sa buhay. Hindi na yung walang
Gano'n ka kalayo?
Ang layo eh, Diyos ko po.
bakasyon yung batang pinatutulog.
Tingnan nyo naman.
Ay naman.
Ang layo na naman.
Lalakad pa doon.
Tingnan mo naman, wala pa sinakulot hanggang
Gutom na ako.
Gandang-ganda pa.
ngayon.
Timoy lilin ay lin ay pang maglakad.
Biyahe pa, limang barangay pa yata ang dadaanan.
Miss Universe, Diyos ko po. Ah, di ba?
Na ng tubuhan.
Pero nagpapaano yan?
Ipasimento mo ito ngayon.
Naghahatid hanggang inyo.
Hindi, rough road kasi.
Hindi.
Ay, paano pag naulan?
Ipasimento mo.
Ito iba pa din eh.
Ang gandang babae, Diyos ko.
Wala, rough road kasi.
Sino pulang-pula ang paa?
Bagong kulutik sa ko.
Diyos ko, kami lang to.
Ang layo.
Nagpalinis ka pa talaga ng koko-koko mo.
Dapat sa Calamba mo.
Hoy, ang tagal ko na hindi nagpapalinis.
Ang laki ng payong.
Buti na at may pumunta.
Ang laki ng payong para mag-ice cream.
Diyos
Dapat sa...
Hoy, malayo pa sila kulot.
Oo,
Gutom na gutom na ako, Ate
Dapat
gutom na gutom na nga
Daisy.
sa...
ako.
Tara na! At mamaya na!
Ay ma, sasama ang loob noon.
Oo, sa Samalo.
Kasi hindi hindi natin inintay doon. Tapos hindi pa din inintay kumain.
Hindi na namin hintay doon.
Ang layo pa ni nakulot.
Hintayin na lang natin.
Hintayin na natin.
Ah, sige.
Sa kakain din din naman tayo.
Kakain din naman tayo. Wala naman tayo gutomin ni Ate Daisy pag hindi sinakal ko.
Kakain tayo call center. Huwag ka mag-alala. Anong ulam?
Wala ka namang
Sinigang.
Sinigang mix.
kadlong-kadlaw.
Sinigang mix.
Magkano pa ba ang singil?
Let's go, let's go. Magkano ang pamasahe niyo?
Magkano singil?
90.
Ah?
Lala, tatawid pa tayo ng
90!
Mas mahal pa rin.
dalawang bulok Bakit 80, 70 lang dito pamasahe?
Tanga.
Mas mahal na rin.
Nagba na kulang kasi ng isa.
Ah, kulang pala. Sige, tara na.
Huwag kayong mag...
Kulang pala.
Kulang ng isa, kulang kulang isa.
Kulang talaga. Bebe, gising na.
80 na.
Ayun
Na siningil.